195.
Hoy, huwag magagawan, huwag magtulakan. Oh.
Magkano naman, sir? Tatlo 100.
Wait lang, sir, wait lang po.
Ah, tatlo 100.
Ay, sa inyo muna, madam.
Yan.
Wala kang barya.
May barya nga dyan.
Sa tapat ng optical.
29 times 4. 116.
116, madam. Wala pa kayo ng 16. 116.
Oh, eto kalbo. Pinaalis na tayo dito. 30, dalawa. 155.
<laughs> Ano ba tawag dyan? Tony Vlog? Oo. Sarap yun ah. Obi oh, mga idol oh. Ano ba tawag dito?
Motor, pangwashing.
Yung pang-washing. Okay, gaganda mga idol oh. Sa mga pang-washing na yan no. And guys, dito sa Cabana Evangelista, makikita natin yung mga pagbabago no. Mula na upo si Yorme no. Si Mayor Isko Moreno. So, vlog daw.
Solar.
Oh, siya.
Solar online, boss.
Oh, shoutout kay Idol no. Mga tinda niya puro solar mga idol. Solar, solar light no. Oh, yan mga ano, idol, dito tayo sa Evangelista Street no, sa may Quiapo. Yan, laki ng pinagbago guys mula na upo si Yorme dito. Si Isko Moreno no, bilang isang mayor dito sa Maynila. Laking pagbabago idol, ang luwag no, lumuwag. So centralized ang dating ng mga sasakyan dito guys no. Kumbaga sa ano, malumanay. O, tawid tayo. Yan, Quiapo tayo. Quiapo Church. Yan guys, dito sa kabaan to ng Evangelista patungo sa Quiapo Church no.
Ayan, galing mga simbahan to sila mga idol, no? Ito si idol natin. Shoutout sa idol natin. <laughs> Ay. Oh, shoutout sa iyo ah. Gulat ka dyan ah. <laughs> Ito muna kami. Ikaw lang, wala si ate. Ah. Oh, yan guys, dito kami sa Quiapo Church, no? Ito muna kami. Oh, Tony Vlog, where are you na? Oh. Yan, no? So guys, dami kayo makikita rito mga imahe na iba-ibang imahe guys, no? Ni Papa God, ni Mama Mary. So, mga lahat ng mga santo guys na ano guys, nandito guys sa Quiapo, no? Ayan, tulad ng mga yan, mga idol, oh, dami dito. So, labasan na guys sa simbahan is. Ayan, guys, oh. So, naka-organize yung mga lahat na nagtitinda rito sa Quiapo. Mula naupo si Yorme, guys, no?
Kanya na po ito, sir.
So, yan sa mga nagsisindi dito ng mga kandila naman guys, yan, no? Yan, pag gusto niyo magsindi ng kandila guys, dami dito. Pa thank you. So, maraming purpose guys ang bawat kulay ng mga kandilang yan. So, ito naman guys yung kahabaan ng Carriedo. Palabas dun sa mismo papunta kila Neneng Bino. Yan. Mga idol, oh, tempered glass 50 na lang, no? 50 pesos, no? Ito naman yung kaganapan ngayon guys dito sa Carriedo Street, no? Dito sa Quiapo. Yan, shoutout sa mga taga rito sa Carriedo, no? Sa mga vendors natin na nagtitinda, shoutout sa inyo lahat mga idol.
Kaya tuloy-tuloy po tayo. Agapan mo, kabayan. Tuloy, tuloy, tuloy po tayo ha.
Mura, ayan. Bagsak ang presyo ha.
Pogi, pogi, pogi.
Quality, kabayan.
<laughs> Pogi daw.
Tuloy, tuloy, tuloy po tayo.
<laughs> Oh, pogi.
Aga pagpasok po tayo dito, ayan. Mga mura, para mura, parigaya.
50.
Agapan mo, kabayan.
Si Magic Water. Shoutout kay Pusit dyan, idol.
Ay, shout out.
<laughs> Shoutout dyan sa'yo, ha?
Shout out.
Oh. Idol, shoutout dyan.
Napakamura, ayan, sa mga halaman, sa kapatid ng mga halaman, kabayan. Dalawa lang, 180 na lang, ayan, sige, tuloy-tuloy lang tayo ha, tuloy-tuloy. Tayo, pili kayo, pasok kayo, ayan, go, sale.
Guys, Magic Water, oh.
Sige, bagsak. Presyo, bagsak ang presyo.
Si Magic Water, maraming napapagaling. <laughs> Shoutout. Eto naman, Tony Vlog, ano naman to? Scramble.
Palay lang na naman, ayan.
Mga pan. Mini pan, no? Mini pan, idol, oh. Yan, mga idol.
Ay!
Oh, ay!
Katropa!
Shoutout sa Magic Water natin.
Water natin.
Oh. <laughs>
Tibay ng relasyon? Yan, sa Magic Water mga guys dito.
Yan. <laughs> Idol, shoutout sa'yo. Magic Water, no? Oh, shoutout.
Valenzuela.
Valenzuela. Oy, taga Valenzuela sila, ma'am, oh.
Valenzuela, from Valenzuela. Shout out po sa inyo.
Shoutout sa mga taga Valenzuela.
Saan natin ito?
So, yan guys, ito yung mga kaganapan dito sa
600, boss. 600 natin yung rabbit natin mga ito.
dalawang pares na. 600. Lalaki, babae.
600, dalawang pares. Ah,
Babae, lalaki yun. 600.
600 siya.
350. So, rabbit mga idol.
Eh, salamat po sa mga rabbit.
Oh, para dumami, no? Mabilis dumami yan, eh.
Para maghanap.
Shoutout sa'yo, idol, ah.
Oh, vlogger, nagkita na naman tayo.
Hoy! Andito si sir, oh.
Oh,
Oh. Papunta, sir. Simba.
Hindi, galing kami ano, Divisoria. Survey lang namin to.
Punta dito.
Survey lang namin to.
Oh, shoutout. Yan, si sir, oh. Kita namin dito. Yung mga subscriber natin, nagkalat. <laughs> Nagkalat. Ha?
Kapag kayo ginutom,
Kung saan saan nagsusuot yung mga subscriber natin, nandito sa Carriedo.
mayroon tayo dito mga about na mga ano, anong tawag nito?
Shoutout sa mga pusit dyan. Pusit.
Yan, pusit. Yan, mga pusit natin.
Oh.
Magkano ang presyo to?
20 lang, boss.
Oh, 20 yung mga pusit natin, yung mga yan, masarap yan.
20. Dyan, no.
Sausaw, suka.
Yun.
Ito, pag gusto tayo ng Carriedo, no? Pag ano lang natin sa
Hi, hello. Shout out sa inyo. Yan yung kaganapan dito sa Carriedo. Daming tao mga idol. So ito galing simbahan, tapos yung iba kumain na. Kumakain, no. Yung iba papunta pa lang ng simbahan. So ang iba naghahanap na ng makakainan nila rito. Dahil dito sa Carriedo guys, napakaraming mapagkakainan kayo.
So ayan, pag ginutom na tayo, ang dami mga pagkain dito.
Ay, shout out dyan. <laughs>
Medyo malamig o mainit dito po mga ice cream, mayroon dyan.
Idol, ano yan? Ay, oh, buko salad mga idol. Shout out. Ay, what's that no mga idol?
Alam mo ah. Magandang tanghali.
Yun. Guys, oh, empanada.
Kaya mayroon ng mga
4, 25.
kapag kayo na nainitan kayo, may palamig tayo rito.
Ayun. Pag nauhaw kayo, dito lang kayo.
Hindi kayo magugutom dito pag nag-ikot kayo sa Quiapo.
<laughs> Oh, pag nauhaw kayo, no? Yan, dami kayo mapagganon dito mga inumin, no?
Kapag kayo naman ginutom, mayroon din mga kakanin dito pagkain dito, may itlog.
Oh, yan. Mga nagugutom, marami makakainan dito.
Itlog dito, mayroon, may balot.
Oh, may balot. May penoy. Oh, may chicharon. Oh, chicharon, oh, mga idol.
Oh, chicharo, mayroon tayo
Kay idol. Yan, shout out, ha. Daming balot dito. Hello. Dito na guys yung mga pinagkakainan, no. Pag nanggaling sila ng simbahan. Yan, shout out.
ba yun? So dito na tayo sa area kung saan naman dito mga guys. So nandito.
Yan, dito naman kami, no.
Dito ba yun?
Dito.
Ayun, dito sa mga ano, mga kanina, ano, pinagkagulong, pinagkakapilahan dyan mga guys, yung mga motor.
Oh, yan, tingnan natin.
Silipin natin, si Neneng B kung anong kalagayan natin.
Oo. Kung ano nang sitwasyon kay Neneng B, no. Kung pati ba sila natabi. Parang hindi, walang nagbago mga idol. Oo. Dami tao mga idol, no. Grabe. So talagang pilang-pila to.
Lutuan nila rito ni Neneng B, no? Ito yung lutuan nila yung mga pagkain ng mga
So, tatanungin natin to guys, yung mga idol, shout out dyan.
kuha natin.
Guys, oh, daming tao rito, no. <laughs>
Para makabili yung mga pagkain dito.
Oo.
Marami siyang
Oo, tama, no. Lahat gustong tumikim, no, sa ano nila Neneng B. Yung iba gutom na. Yan guys sa may Isetann, no. Isetann Recto.
Sarap ng kain nila, idol.
May rice pa wala?
Ay. Siomay. Siomay, no? Grabe, anim na piraso guys, oh. 50 pesos, no?